Ay parang timang. Magandang araw mga timang, pasukan na naman. Siyempre pagpasukan, maulan. Wala naman tayong magagawa kung ganyan ang trip nila. Pero okay na rin yan, at least madalas cancel ang pasok. Buti nga ngayon eh, napopost na kapag walang pasok. May social media na na nagbabalita. Samantalang dati kahit may bagyo basta mahina pa lang yung ulan, papapasukin pa rin kayo. Hanggat hindi binabalita sa T V na cancel ang pasok, tuloy ang laban. Naranasan ko nga dati, elementary ako noon, grade three siguro ata ako noon o grade four. Sa Area one, ang pasok namin noon seven A M. Pero alam namin may bagyo na noon, pero pinapasok kami kasi wala pang masyadong ulan. Tsaka hindi pa naman binabalita sa T V na cancel ang pasok sa lalawigan ng Cavite. Eh dito na nga, mga ilang oras, ayun na yung bagyo, inabot kami sa school. Bumabagyo, nasa classroom kami, hindi kami makauwi. Siyempre mga bata pa kami nun, kaya yung lakas ng hangin talagang nagpapakaba sa amin. Tapos sasabayan mo pa ng malakas na ulan, yung mga puno ron talagang sumasayaw. Eh di mga kabado kami nun, lahat kami nakatingin sa bintana. Tapos yung katabi kong classmate ko, umiiyak no. Nakita kasi niya yung kanal sa tapat ng school namin, mapupuno na, ang lakas daw ng agos, sabi niya malulunod na daw kami. Kung sa Area one ka kasi nag-aaral dati, mapapansin mo yung mga kanal sa harap ng room, ang lalaki tas ang lalim niya. Kapag maulan, ang sarap magpaagos ng tsinelas doon, abangan mo sa kabilang dulo. Bale yun na nga, balik tayo sa classmate kong umiyak. Ganun ata yung mga napapanood niya sa T V, kaya siguro ganun yung reaksyon niya. Siyempre bata rin ako nun, kaya talagang takot na takot din ako nun. Tapos bigla pang nag-brown out kasi nga diba pag bagyo, dati talagang sasabayan ng brown out. Kaya swerte na talaga ang kabataan ngayon, hindi nila mararanasan na magbagyo sa school. Parating pa lang yung bagyo, cancel na yung pasok. Speaking of bagyo, eto nga pala yung anak kong parang bagyo. Ang daming gusto, pero pag inutusan mo maghugas ng plato, ang sasagot sa'yo, ba't ako? Ang hirap magkaanak ng Batman. Wala ka nang narinig kundi ba't ako, ba't ako, ba't ako. Ayan si Batman. Pero mabait yung anak ko, hindi siya mahirap hindi mautusan. Lagi siyang busy na walang ginagawa. Kinabukasan, umaraw na, nakita ko tong dalawang bibe. Naalala ko tuloy itong dalawang timang na nagpapa-shoutout. Shoutout nga pala sa inyo, share nyo naman yung video ko. Huwag nyong kakalimutan yung mga hindi nyo maalala. Siyempre, this morning, salabat muna ang bet natin. Pass muna tayo sa Nescafe Creamy White para iwas suka-suka sa umaga. Ewan ko ba, creamy white na nga lang, sinisikmura pa. Ayan yung anak ko, nagpupunas ng sapatos. Mag-black shoes na lang daw siya kasi baka umulan. Kaso sa hindi mapaliwanag na reason, biglang nagbago ang kanyang mind. Nag-white shoes na lang siya para kulay puti daw yung sapatos niya. Minsan talaga hindi nila maririnig hanggat hindi mo sinasabi.
Kaya kung ano ang gusto niya, yun ang hindi niya ayaw. Isa pa tong anak ko nang hihingi ng baon. Ayaw tumanggap ng sampung piso, gusto twenty. Kapag kinukwento ko sa kanya na limang piso lang baon ko dati, ayaw niya maniwala. Sa bagay, yung limang piso ngayon wala ka nang mabibili na biskwit, lahat seven pataas na. Kahit nga tinapay sa bakery, wala nang tag limang piso, lahat tig sais, tig seven. Dati may mabibili ka pang tig dos, tig piso.
Yo, we just caught him lacking with his finisher move as well.
One, two, three, four, five.
And I'm out, Sigma Man. G G's, bro. I think I think I.
Hanggang dito na lang ulit mga timang, salamat sa panonood. Kung gusto mo magpa-shoutout, comment mo lang sa baba, ako nang bahala sa'yo. Salamat!